So yun, good morning mga kabayan. Kamusta kayong lahat? Sana'y uh, nasa mabuti kayong lahat. So ngayon, nandito na tayo sa boat mga kabayan. At magbibihis lang tayo. At pagkabihis natin, ay start na ulit tayo ng trabaho. So tatry natin tapusin ngayon to ngayong araw. Para sa susunod na araw ay ano, kumbaga mag-plaster na, mag-start na tayo mag-plaster ng ano, ilalim. Yung mga sinand natin itong mga nakaraang araw. Okay, so yun mga kabayan. Tara, samahan niyo ako. So mga kabayan, habang nagbe-break time, pakita ko sa inyo kung paano ibaba yung, ano, yung boat. Ayan mga kabayan, binababa na sa tubig. Maliit lang na yan na power boat. Parang twenty feet lang siguro yan. Or thirty feet siguro. Maliit lang siya. Ayan, binababa na sa tubig. Ayan na, naibaba na mga kabayan. Ayun. Oh, palis na sila. Yo. Ayan na mga kabayan, oh. Alis na, ayun. Nagmanyobra na. Ayan.
Yun. Ayun na mga kabayan, umalis na. Yun. Bye-bye. Okay, so yun mga kabayan, dito na tayo sa ilalim uli. Ah, tuloy na natin yung pagsasand. So yun mga kabayan, yan pala yung ano, itsura ng ano, after natin masand. Yan. Ah, para siyang nagbutas-butas mga kabayan. Ang mga tawag dyan is blister. Yan. Normally kasi pagka matagal na ang boat, pagka maedad na, yan ang mga nagiging sakit talaga. Karoon ng ganyan. So ayan. So, ito pala yung propeller natin. Bali yung propeller pala, hindi ko pala <laughs> natapos din isand. Bali, continue ko na lang in the next day. Pa-primer na natin yan, tsaka pintura din. Uh, ito yung ano niya, yung rudder. Rudder. Ayan. Ayan yung ano, para lumiko yung boat. Okay, so yan na yung naging itsura niya. Ayan. Karoon ng parang butas-butas. So, alright. So yun mga kabayan, start na tayo mag ano, mag-washing ng ano, tanggalin natin mga alikabok dito sa loob para next time na magtrabaho tayo ulit dito, eh, hindi siya malikabok dito sa loob. Okay, so yun, let's go. Yun, start na tayo mga kabayan. Basahin natin para matanggal yung mga alikabok. Paghilamos at puro pati mukha ko, puro alikabok na rin.
Okay, so yun, tapos na pala tayong mag, ano, mga kabayan, mag-spray ng boat. So malinis na to, wala nang dust. So ngayon eh, tapos na tayo. Uh, medyo pahinga na at um, hilamos ulit and then uh, uwi. So yun mga kabayan, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood at sana ay meron kayong natutunan. At uh, huwag din kalimutang uh, i-like, share, comment, and subscribe. At uh, huwag nyo rin kalimutang uh, i-hit ang notification bell para updated kayo lagi sa mga video na i-upload ko. At sana ay subaybayan nyo itong ating uh, boat serye. So yun lang mga kabayan, ingat po kayo palagi and God bless po sa ating lahat. Ciao!